Oy! Tara!
誰だ？何しにここに来た？
敵対するつもりはございません。
お前のことなど知らん。誰だ？
Hiroshi.
Magkakilala kayo.
Siya si Tanaka Hiroshi Chusa. Anak siya ni Tanaka Chikara, isang espiya ng ating hukbo.
なるほど。ならば、我々の同志ということだな。
Pinaghihinalaan ni Eduardo na isang espiya si Tanaka?
Hindi rin ako makapaniwala, pero may inilatag sila sa aking ebidensya.
Oo, at bigla na lang kayo naniniwala sa isang gawa-gawang ebidensya ng isang barumbadong bastardo?
Pero totoo ho ang sinasabi ni Eduardo, Mama. Paano ho nalaman ni Hiroshi na aatake sa ating bayan ng mga Hapon? Kundi dahil sa kanyang ama. Mabuti na lamang talaga at iniurong ko na ang aking kasal sa kanya. Hindi ko rin iibigin na mapabilang sa isang pamilya. Pamilya ng mga kaaway.
Kaaway? Teresita, hindi mo ba naiisip na kaya ito ginagawa ni Eduardo kay Hiroshi? Dahil nais kanyang maangkin?
Huwag niyo naman pong hamakin ang kuya ko. Hindi siya sinungaling at gagawa ng kasiraan sa kapwa niya.
E di totoo nga. Nakaaway si Hiroshi at ang kanyang ama. Adelina, kung tama ang sinasabi ni Eduardo, hindi kaya dapat pigilan mo ng iyong damdamin para kay Hiroshi? Nanaisin mo pa rin bang mahalin ang isang kaaway?
Teresita, hindi tayo nakatitiyak dyan.
Oo. Hindi tayo nakatitiyak, kaya pwede ba tigilan na natin itong pakikinig sa walang kwentang siste at akusasyon ni Eduardo?
Hiroshi, ano nga ba ang totoo? Isa ka ba talagang kaibigan o mula sa pamilya ng aming mga kaaway?
とんでもないことされたな。よくここまで生き延びられたな。Saan ka nanggaling? At paano mo nalaman ang lugar na ito?
お前は俺の正体をついに知った。約束してくれ。このことは誰にも話をしないと。約束してくれ。
ありがとう、ヒロシ。もう一つ。もしこの騒動が大きくなって、俺がお前のそばからいなくなったら、どこで再会できるか知っててほしい。
それは、どこですか？ Ang aking ama. Siya ang nagsabi sa akin hinggil sa lugar na ito.